We have a very exciting topic for this morning. And gusto ko lang po sana mag-focus po tayo dito po sa topic na ito sapagkat kung alam po natin ito, ako po ay naniniwala na ang Christian life po natin ay talaga po magiging napakamatagumpay bawat araw. <laughs> Yes, bilang mga mananagumpay ni Christ, no, dito sa mundong ito, alam ko naman po mananagumpay na tayo, pero I mean, sa mind natin sometimes we get defeated by those trials, with those things na bumabagabag sa atin. Pero pag ito po nakita po natin ito, panalo talaga. Walang uwang o muwang ang pagkatalo. Okay? So, good morning po sa ating lahat. I want you to turn with me sa Matthew chapter 14. Ang verse kasi dito, uumpisahan ko po sa verse 27 hanggang sa verse 31. Kasi ito po yung heart of the matter. Ito po yung si Jesus po ay nakita ng mga disciples na naglakad doon sa dagat nung gabi. At sila po ay natakot. Sabi nila, "Multo, multo." Pero sumigaw ang Panginoon. Ito na po, umpisan ko yung verse 27. But immediately, Jesus spoke to them saying, Be of good cheer. It is I. Do not be afraid." Di ba? Be of good cheer. It is I. Do not be afraid. Okay. And Peter answered him and said, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." <clears throat> So Jesus said to him, "Come." Again, Jesus said to him, "Come." And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. So maliban sa Panginoong Jesus sa buong kasaysayan ng mundo, si Pedro lang po ang nakalakad lang sa dagat. Okay? Ibig sabihin, among all the human beings na created, okay, si Jesus kasi hindi siya created. He is the creator. Okay, kaya hindi tayo magtataka kung lumalakad siya sa dagat. Pero among all the creations, among all the people na create ng Diyos, si Pedro lang po ang nakalakad sa ibabaw ng tubig. Bagamat <laughs> ilang hakbang lang po ito. Many scholars believe nakahakbang siya hanggang 5 steps. Okay, tingnan natin ang susunod. So Jesus said to him, "Come." And when Peter had come down <clears throat> out of the boat, he walked on the water to go to Jesus.
Ibig sabihin, nakapokus siya kay Jesus. To go to Jesus. Doon siya pupunta kay Jesus. Doon ang kanyang tutok. Doon ang kanyang focus. Di ba? Pero tingnan niyo mga nangyari susunod na talata. But when he saw that the wind was boisterous, ibig sabihin ng boisterous, ito yung nagngangalit, yung mga wind ay nagngangalit, he was afraid, <laughs> natakot siya, and beginning to sink, he cried out saying, "Lord, save me." Nakita niyang boisterous, yung wind, nakita niyang nagngangalit, nakita niyang malakas. Ibig sabihin, ito po ang point of the matter, tinanggal niya yung paningin niya sa Panginoong Jesus. Inalis niya yung mata niya kay Jesus. Ano ang lesson sa atin itong mga Kristiyano? Nangyayari po yan sa atin. Okay, tanungin ko po kayo. Honest to goodness, okay? Ilang beses kayong gumising sa umaga na nag-devotion kayo, maganda ang tutok ninyo sa buhay, maganda ang inyong pakiramdam dahil nagdasal kayo, nag-pray kayo kay Lord, no? Pagkatapos, magbubukas ka na ng social media mo, may mga negative ka na makikita. Ganyan po ang nangyayari. Yung mga boisterous winds ngayon ay ang social media, sitwasyon sa buhay, mga tao sa paligid mo, mga problema, kabagabagan, hilahin. Yan ang mga ginagamit ni Satanas. Actually, lahat ng winds na yan, lahat ng paraan gagawin ni Satan para alisin niya ang mga mata natin sa Panginoong Jesus. Ito po ang nakita ko po sa talatang ito. Sa mga talatang ito. Okay? So, ano nangyari ngayon? Tingnan naman natin. Okay. Sabi niya rito, he was afraid and beginning to sink. Dahil natakot siya. Natakot siya roon sa paligid niya. Simple lang yun eh. Hindi siya natakot siya, kundi inalis niya yung mata niya kay Jesus. Kaya, advisable sa ating mga Kristiyano, in every situation, lagi nating ilagay ang mga mata natin kay Jesus. Lagi tayong maging Jesus conscious, maging Jesus focused sa lahat ng mga ginagawa natin. Okay? Anong sabi niya? He cried out saying, "Lord, save me." O, ang maganda naman sa verse 31, and immediately, <clears throat> immediately, Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, ano yung tanong ni Jesus? "O you of little faith, why did you doubt me? Why did you doubt me? Bakit mo pinagdudahan?" Ayan. Alam mo, napakagandang basahin ito eh. No? Talagang namnamin mo siya from verse 27 to 31. Matthew 14 verses 27 to 31. Talagang ano eh. Oh, hanggang 31 yung sinabi ko eh. Pero may katuloy po siya, may dalawa pang verse na naiwan. Yung 32, ituloy na po natin for the sake na mabuo natin, no? And when they got into the boat, The wind ceased. Okay? And when they got into the boat, the wind ceased. Ayan. Then those who were in the boat came and worshiped him, saying, "Truly, you are the Son of God." Sa ibang salin, ganito, sino ba itong taong ito? Maski hangin, maski bagyo, sumusunod sa kanya. Maski kalikasan, sumusunod sa kanya. Well, He is the Son of God. He is God. He is Jesus Christ, the God of gods, the King of glory, the King of the universe. Amen? The Creator of the universe. Natural, ang creation ay susunod sa Creator. Okay? Yan po ang sagot doon. So I hope na, kasi itong pag-aaral na ito, alam nyo, I believe, needed na needed ito ng bawat Kristiyano. Okay? Kasi, alam nyo, nung naging Kristiyano po tayo, ibig sabihin, naniwala tayo sa ginawa ni Jesus sa cross. Tayo po ay naging believers niya, tayo po ay nagkaroon ng buhay na walang hanggan, tayo po ay pinagkalooban ng bagong pagkatao, 2 Corinthians 5:17, at lahat ng benefits, ha, ng cross, lahat ng benefits ng ginawa ni Jesus sa cross, pinagkaloob sa atin. Psalm 103, okay, verses 2 to 5. Basahin na lang po ninyo yan sapagkat ang topic naman po natin ay nandito po sa Matthew at wala naman po sa Psalms. Okay? So again, ang gusto ko po makita po natin dito, nagsimula si Pedro, sabi niya, "Lord, gusto kong lumakad diyan patungo sa inyo. Halika, lumakad ka," anang Panginoong Jesus. Nakalakad siya hanggang 5 steps, and then syempre nakita niya yung katotohanan, nakita niya yung kanyang reality. Ang reality niya ay, yes, yes, ito palang reality, lulubog ako. Nagsimula siya lumubog. Ito po gusto ko po sabihin, pahabol. I mean, ito ay wala po sa original na balak kong sabihin to. Parang revelation sa akin ngayon. Sometimes yung mga realities ng buhay natin, wag natin tignan. Tignan natin yung mas totoo kaysa sa reality. Yan ay si Jesus. Halimbawa, sabi ng doktor, may sakit ka. Sabi ng bank account mo, konti na lang ang pera mo. Huwag kang tumingin sa reality. Tumingin ka sa truth. Anong sabi ni Jesus? "I am the way, the truth, and the life." Sa Kanya ka tumingin. Maa-amaze ka sa Kanyang gagawin. Okay? At sabi ng Bible, i-claim mo lahat ng benefits sa cross. By your stripes, Lord, I am healed. Yan ay kung may sakit ka. Okay? At sabi ng Bible, Lord, sabi mo sa Bible, mayaman ako dahil sa iyo, Panginoong Jesus. Maa-amaze ka sa mga gagawin niyang kamangha-mangha. Huwag mong tignan ang sitwasyon mo. Kasi the truth is more realer than reality. Again, the truth is more realer than reality. <laughs> <laughs> That's the truth. Not just reality, but the truth. Kasi yung facts at saka yung reality, okay, ay, ayan ay magkaparehas for me. Pero yung truth, iba po yan. Hindi yan saklaw ng creation. Yan po ay ang creator mismo, si Jesus. Okay? So, pag alam po natin yan, panalo po ang isipan natin. Tandaan, si Satanas pumapasok lang po sa mga isipan natin. Diyan siya. Yan ang galawan niya. <laughs> Pero alam natin ang kanyang taktika. Kaya talunin natin siya by thinking we are victorious already because of what Christ has done on the cross for us. Good morning and God bless everyone. Almusal na po tayo. <laughs>